Sa pangalan ni Kristo Jesus, ang lahat ng pangyari sapagkat yaon ang ibig ng Diyos. Pagpapasalamat. Sa araw to, magpapasalamat tayo. Pero bago tayo magpasalamat, let me finish with one story. Maikli lang po ito. Minsan daw po may isang tao na sobra yung pagmamahal niya sa kanyang buhok. Every time, sinusuklay niya yung buhok niya. And then one day, pagising niya itong tao na to, tatlo na lamang po yung kanyang buhok. Sabi niya, "This time, gagalingan ko kasi tatlo na lang yung buhok ko." Ang ginawa nitong tao na to, bumili siya ng gel. Inilagay niya sa kanyang kamay, humarap sa salamin, nilagay niya isa-isa, at nung maiangat niya na yung pangatlo, siya ay ngumiti at humayo na may kasiyahan sa kanyang buhay. Paglipas ng araw, pagising niya itong tao na to, dalawa na lamang yung buhok niya. Sabi niya, "Dapat mas magaling. Dapat galingan ko pa lalo." Ang ginawa ng tao na to, dalawang gel ang binili niya. Inilagay niya yung unang gel, inilagay niya sa unang buhok, binuksan niya yung pangalawa, inilagay niya, at nung naitaas niya yung pangalawang buhok, siya'y tumingin sa salamin, at siya'y ngumiti, at siya'y humayo na may kasiyahan sa kanyang buhay. Paglipas ng araw, pagising niya itong tao na to, isa na lamang yung buhok niya. Dahil isa na lang, sabi niya, "Ibibigay ko na yung best ko." Bago siya maglagay ng gel, pumunta siya doon sa Watson. Bumili siya ng pinakamamahalin na gel. Worth 300. Inilagay niya lahat ito sa kanyang kamay. Maingat at dahan-dahan niyang inangat yung nag-iisa niyang buhok. At nung itaas niya na yung nag-iisa niyang buhok, siya'y tumingin sa salamin at siya'y ngumiti at siya'y humayo na may kasiyahan sa kanyang buhay. Kaya lang pagising niya itong tao na to, pagtingin sa salamin, napansin niya na wala na siyang buhok. Pero habang tinitignan niya, bigla siyang napatingin, bigla siyang napangiti. Sapagkat doon niya lang nakita na meron pala siyang napakagandang ulo. Sa araw na to, kapatid, may mga nawawala sa atin. Pero kung titignan mo yung mga nawala sa'yo, malulungkot ka. Pero kung titignan mo kung ano yung meron ka ngayon, napakarami nating dapat ipagpasalamat. Na nasuot natin ang ating uniporme, nasuot-suot pa rin natin ang ating uniporme, na naririyan ang ating pamilya, ang ating hanapbuhay, at ang higit sa lahat, pagmamahal ng mga taong nasa paligid natin at ang pagmamahal ng Diyos. Kapatid ko sa pananampalataya, maraming pagpapala at marami pang darating na pagpapala dahil mahal ka ng Diyos. Pakitignan mo ulit yung katabi mo, sabihin mo, "Marami pa palang darating na pagpapala." Let us pray. Manalangin tayo. Pwede po bang itaas natin ang ating kamay at itutok po natin sa ating mga soon to be a millionaire? Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu. Amen. Lord, sa araw po na ito, nagpapasalamat po kami sa biyaya ng buhay, hanap Buhay, sa samahan na ipinagkaloob mo, sa kasiyahan. Sa araw po na ito ay tinataas po namin sa iyo ang aming mga kapatid na soon to be, lalo mo pang pagpapalain. Si Sir Kiko at saka Sir Gardon, pagpalain mo po siya at ang kanyang pamilya. Gabayan, bantayan at samahan. At higit sa lahat, patuloy po niyong proteksyonan at gamitin sa iyong ubasan. Sinusuko na po namin ang lahat ng ito, Panginoon, na may pagpupuri at pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Aming Panginoon, lahat tayo magsabi ng Amen. Amen. Father, Son, the Holy Spirit, Amen.